Si Sararat Rangsiwuthaporn na tinaguriang Ms. Cyanide ay nahatulan ng kamatayan matapos mapatunayang nagkasala sa pagpatay ng 14 na tao gamit ang cyanide, isang serye ng krimen na tumagal mula 2015 hanggang 2023. Ang kanyang mga krimen ay nalantad noong Abril 2023 matapos ang kahina-hinalang pagkamatay ng kanyang kaibigan na si Siriporn Khanwong sa isang paglalakbay. Sa pagsisiyasat, natuklasan ng mga autoridad ang isang malinaw na pattern ng mga pagpatay, kung saan karamihan sa mga biktima ay mga taong pinagkakautangan ni Sararat. Ang motibo ng kanyang mga krimen ay tila nakaugat sa mga problemang pinansyal at pagkakalulong sa sugal. Si Sararat ay isang tila ordinaryong babae na mula sa isang maginhawang pamilya sa Thailand. Gayunpaman, ang kanyang buhay ay puno ng lihim. Habang siya ay aktibo sa social circles, hindi alam ng marami na siya ay nalululong sa sugal at baon sa utang. Upang masolusyonan ang kanyang mga problema, si Sararat ay nag-isip ng isang madilim na paraan: ang pagpatay ng mga taong may kinalaman sa kanyang pinansyal na sitwasyon. Ang unang dokumentadong kaso ng kanyang krimen ay noong 2015. Ang biktima, si Anong, isang kaibigan ni Sararat, ay biglang nagkasakit at namatay matapos ang kanilang hapunan. Sa una, walang nakakita ng anuman kakaiba. Subalit, unti-unti nang naulit ang ganitong mga insidente. Ang bawat krimen ay maingat na binalak ni Sararat. Gagamit siya ng cyanide, isang lason na mabilis kumikilos ngunit mahirap matukoy kung hindi maingat ang pagsusuri. Karaniwan, binibigyan niya ng inumin o pagkain ang kanyang biktima at dito niya inilalagay ang lason. Ang bawat biktima ay nagpakita ng sintomas ng biglaang cardiac arrest na madalas itinuturing na natural na sanhi ng kamatayan. Bukod sa mga biktimang pinagkakautangan niya, pinupuntirya rin ni Sararat ang ilang kakilala upang maitago ang kanyang mga galaw at maipakita na walang pattern ang mga krimen. Ang kanyang maamong personalidad ay nagbigay sa kanya ng proteksyon laban sa suspetsa. Noong Abril 2023, ang huling biktima ni Sararat na si Siriporn Khanwong ay namatay habang nasa isang paglalakbay kasama siya. Ang pamilya ni Siriporn ay agad na nagduda, lalo na't si Sararat ang huling kasama ng biktima. Sa pagsisiyasat, natagpuan ang cyanide sa katawan ni Siriporn na naging susi upang matuklasan ang serye ng mga pagpatay. Ang kaso ay naging masalimuot nang idawit ang dating asawa ni Sararat, isang dating pulis. Siya ay inakusahan ng pakikialam sa mga ebidensya upang protektahan si Sararat.
Sa kabila ng kanyang pagtanggi, maraming ebidensya ang nagturo sa kanyang pagkakasangkot na nagdulot ng mas malawak na kontrobersya. Sa malawakang imbestigasyon, nalaman ng mga autoridad na si Sararat ay may record ng malalaking utang sa iba't ibang tao. Ang bawat biktima ay may connection sa kanyang pinansyal na buhay, mga kaibigan, kasosyo sa negosyo, at maging mga kasamahang mananaya. Bukod dito, natuklasan din ang kanyang paghahanap ng cyanide sa internet at pagbili nito gamit ang iba't ibang alias. Ang forensic analysis ay nagpakita ng pagkakapareho sa pattern ng pagkalason ng lahat ng biktima na nagpatibay ng kaso laban kay Sararat. Ang paglilitis kay Sararat ay naging isa sa pinakamalaking kaso sa kasaysayan ng Thailand. Ang publiko ay tutok sa bawat detalye, mula sa ebidensyang inilantad hanggang sa testimonya ng mga eksperto. Ang mga pamilya ng mga biktima ay nagtipon-tipon upang manawagan ng hustisya. Sa huli, si Sararat ay napatunayang nagkasala sa lahat ng 14 na kaso ng pagpatay. Ang korte ay nagbigay ng hatol na kamatayan na nagsilbing babala sa sinumang may balak gumawa ng kahalintulad na krimen. Ang kanyang dating asawa ay nahatulan din ng ilang taon sa bilangguan dahil sa pakikialam sa ebidensya. Sa kabila ng kanyang mga pagtanggi, hindi niya naitago ang kanyang papel sa pagtatakip ng mga krimen ni Sararat. Ang kaso ni Sararat ay nagdulot ng malawakang diskusyon tungkol sa mga isyung panlipunan, tulad ng pagkakalulong sa sugal, utang, at mga kahinaan sa sistema ng hustisya. Ang mga eksperto ay nanawagan ng mas mahigpit na regulation ng pagbili ng mga nakalalasong kemikal at mas mahusay na sistema ng pagbabantay sa mga kahina-hinalang pagkamatay. Hanggang ngayon, ang pangalan ni Sararat Rangsiwuthaporn ay nananatili bilang paalala ng isang seryeng krimen na gumulat sa buong bansa. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing babala sa kung paanong ang mga personal na problema ay maaaring humantong sa trahedya kung hindi maagapan.